Isang kontrobersya ang yumanig sa bayan ng Bilar, Bohol nitong Mayo 16 na, 2025, matapos hindi sumipot si Elias sa isang pinakahihintay na konsyerto. Ano nga ba ang tunay na nangyari? At bakit nadismaya ang buong bayan? Alamin natin sa video na ito. Inimbitahan si Elias, isang kilalang vlogger at online personality, bilang espesyal na guest sa fiesta celebration ng Bilar, Bohol. Lahat ay excited, lalo na ang mga kabataang tagahanga niya. Ngunit sa mismong araw ng konsyerto, bigla na lang siyang hindi dumating. Ayon kay Mayor Norman Palacio, ikinagulat at ikinadismaya ng NAI ang hindi pagdating ni Elias. Ayon sa kanya, hindi raw sapat ang dahilan na flight delay. Ang mga residente ng Bilar, labis ang disappointment. Sa kanyang live Facebook video, humingi ng paumanhin si Elias. Anya, na-delay raw ang kanyang biyahe mula Maynila at wala siyang intensyon na pasamain ang loob ng sinuman. Hindi ko po intensyong i-let down kayo. Gusto ko po talagang makarating pero hindi po ako pinabora ng sitwasyon. Pero hindi lahat kumbinsido. Sa social media, bumuhos ang galit ng ilang netizens. May mga nagtanong kung totoo nga ba ang dahilan ng delay o kung may iba pang issue sa likod ng biglaang no-show. May mga lumutang na haka-haka na sinagot umano ng delay ang pamasahe o accommodation ni Elias, pero hanggang ngayon, walang malinaw na ebidensya na nagpapatunay dito. Maging sa YouTube channel ni Ogie Diaz, walang kumpirmasyon o detalyeng lumabas tungkol sa usapin. Kamakailan lang, nagsalita rin ang manager ni Elias sa isang video. Pinaliwanag niyang may miscommunication at logistic issues lang daw talaga ang naging problema. Handa naman daw silang makipag-ugnayan sa rail para ayusin ang gusot. Sa ngayon, nananatiling mainit ang usapin. Ang tanong ng marami, mababalik pa kaya ang tiwala ng publiko kay Elias YA? At handa pa rin ba ang NAI na makipagtulungan sa kanya sa mga susunod na proyekto? Para sa iba, isa itong simpleng pagkukulang. Para naman sa bayan ng Bilar, ito ay isang isyung dapat seryosohin dahil ang respeto at pagtitiwala ay hindi basta-basta binibigay, kundi pinaghihirapan. Anong opinyon mo sa nangyari? Sa palagay mo ba, sapat ang paliwanag ni Elias YA? I-comment mo na sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang kwento at balita.